Isang bagong karanasan ang ating pag-uusapan. Sa kwento ng buhay, di natin maiwasan na may mga biyayang kusang dumarating sa ating buhay. Kamakailan lang ay nasa syudad ako ng Metro Manila. Sa aking mga experiences, sadyang iba o mahirap ang kalakaran sa Metro Manila. Subalit, kaliwa't kanan ang mga biyayang aking natanggap. Sabi nga ng iba, ang pagmamahal na galing sa isang pamilya ay hindi matutumbasan ng kahit anumang pagmamahal o halaga na galing sa ibang tao. At dahil sa masasayang alaala, ngiti na kasama mo sila, magkakaroon ka pa rin ng halaga dahil sa isang alaala. Tandaan, kahit gaano kahirap ang buhay, pag pamilya ang kasama mo, hindi ka pa rin nag-iisa.